LTO magpapadala ng enforcer sa SMC-operated expressways. Narito ang NEWSCOOP ni Ralph De La Cruz.
Ipinag-utos na ni Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II ang deployment ng mga enforcers sa mga expressway na pinapatakbo ng San Miguel Corporation. Alinsunod ito sa direktiba ni Transportation Secretary Vince Dizon matapos maglunsad ng kilos protesta dahil sa labor dispute ang mga deputized enforcers sa South Luzon Expressway sa Cabuyao, Laguna noong Biyernes. Ayon kay Asec Mendoza, layunin ng deployment na matiyak na mananatiling maayos ang daloy ng trapiko sa naturang expressway, lalo't nagdulot ng mabigat na traffic congestion ang inilunsad na demonstrasyon. Kailangan anya ng intervention ng ahensya sa issue dahil nakataya rito ang kaligtasan ng mga motorista sa mga apektadong lugar. Itatalaga ang mga enforcer ng LTO Regions 1 at 3 sa Tarlac, Pangasinan, La Union Expressway, habang ang mga enforcer ng NCR ay tutulong sa mga deputized enforcers sa Skyway, habang ang LTO Calabarzon ang inatasang tumulong sa SLEX at iba pang SMC-operated expressway sa Southern Tagalog area. Samantala, umaasa naman ang LTO chief na mareresolba kaagad ang issue bago pa ang inaasahang pagdagsa ng mga motorista at biyahero sa Semana Santa. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Ralph De La Cruz. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.